Oh, ito ngayon yung bago nating na-produce, no. So marami tayong demand, nagmi-message sa atin na mga kukuha ng itlog ay hindi natin kaya sila lahat na masuplayan kasi iilan lang tong breeder ko. Breeder talaga yung purpose ko dito. So pag-obserbahan pa natin itong mga pinasok natin dahil yung unang batch na pinasok ko sa incubator ay lima lang yung napisa, no? Kaya hindi muna ako nagpapasok ng itlog sa incubator, no? Pero malay niyo by someday na magkaroon tayo ng maraming manok, no? Ay matugunan natin yung pangangailangan ng ating mga viewers na magkaroon ng ano. Kasi dito pa lang sa kapitbahay ay kapos na kapos na yung harvest natin, no? Dahil nagkulang pa, no? Siguro apektado tayo nitong madalas na pag-uulan, no? Ayan, oh. Naaway ako nung <laughs> aking tandang. Lapit na kayo makulong. So dito lang sa mga kapitbahay ay kulang na yung ating napoproduce na itlog. So yun naman ang goal natin, magkaroon ng maraming paitloging manok, no? Dahil demand talaga, no? Marami tayo, mas lalo na pag dating ng pasukan, dahil ating mga estudyante, kailangan ng ating mga anak yung ganito dahil mataas sa protein to, no? <clears throat> Mataas sa protein nitong itlog. Kaya mga estudyante, mga anak natin ay kailangan na kailangan nila yung ganito. Pero by someday, pagkaroon tayo ng maraming manok at kaya na natin supplyan sila, no? So magantay-antay na lang at sa ngayon ay dito pa lang tayo sa ano, sa mga kapitbahay, no? Dito pa lang sa kapitbahay, kapos na tayo. Yung pa kaya yung mga nagme-message na mga viewers natin. Pero pasensya na po, no? Pasensya na po. So ganun po kalakas yung demand sa ating ating produkto, yung itlog. Ang purpose talaga nito ay papisa. Pero hindi pa natin ipapasok sa incubator yung ating mga bagong produce na itlog. Dahil inobserbahan pa natin yung tatlong batch na ipinasok natin. Yung unang batch, lima lang yung napisa. Ano? Sa 30 pieces na itlog, lima lang yung napisa. So hanggang sa ngayon ay binalik ko pa kasi may mga guhit-guhit na, mga tuktok na, no? O Malay ninyo, magkaroon tayo ng maraming produce. So ngayon, sa 15 pieces na ating breeder, so kulang na kulang yung pangingitlog nila. Siguro apektado tayo ng araw-araw na pag-uulan dito dahil minsan nakakakolekta na lang tayo ng 6 na pirasong itlog, no? So ngayon lang medyo marami-rami, nagkaroon tayo ng okay na nakuhang itlog, no? Dahil nakakuha tayo ngayon ng 10, no? So kaya kapag deliver tayo. So sa susunod na mga araw, mga buwan, mga ano ay matugunan natin yung pangangailangan natin mga viewers. So sa ngayon, hinihingi natin sa ating mga viewers na di pa tayo makapag-deliver sa inyo dahil kapos pa tayo. By someday, magkaroon na tayo ng maraming itlog. So masuplayan kayo. So yan po, maraming salamat po at shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao at mga kababayan po natin mga OFW, mga kababayan po natin mga immigrants, naway ligtas po kayong lahat, no? So sa ngayon, magde-deliver ako ng itong na-produce ko. Pang-apat na ano ko na ito, 3 na ibibinta. Itong dadalhin ko ngayon. So next time, siguro pag nagkaroon tayo ng marami, tuloy-tuloy na yung ating ano pagbibinta ng itlog. So yan, maraming salamat, happy farming at ngayon tayo magde-deliver ng ating product. So yan po, at dadalhin na natin to, no, dahil nga <laughs> nagtatampo na dahil nadadaan lang. Matagal na daw siya nag-order, hindi natin siya mabibigyan. Pero siguro sa ngayon mabibigyan natin. Sa susunod naman yung iba. Ganun lang po doon dahil kung hindi lang kulang na kulang yung ano, kung hindi lang tumigil yung iba ng itlog, so every 3 days makapag-deliver tayo, no? Kaso lang nagbawas ng pangingitlog. Ngayon lang tayo nakakuha uli ng medyo maganda-ganda, kaya makapag deliver tayo. So maraming salamat, maraming salamat at happy farming sa ating mga kababayan, no? May pera talaga dito sa ating pagbe-ventures ng manukan. So sasabi natin hindi rin tayo nagkamali, no, sa ating desisyon. Iniwanan natin yung hanap buhay natin sa Maynila at ito ngayon yung kapalit, no? So good morning, maraming salamat. Hanggang sa muli.